Guys, welcome my vlog. I am Lorybelle, tas may pala ko sasabihin. Good morning, guys. At saka, guys, may pala ko ikukuan sa iyo. Nag-iwan kasi ako funny video. Tapos, ang sabi ko, kayo naman ang magkikita ng funny video. Pero, sobrang nakakatawa, guys. Ako nahihirap sa tawa. Biskan di, kuan man la gad siya, simple gad la na funny video. Pero, ako siya ni-edit. Pero, to nakadto kami kagapon, di ba, sa pantalan? Katulo ko la ini na, ikatulo ito na vlog ini. Parang ikaapat na na vlog. Pero, biskan wala na ako mag-like, subscribe, okay sa akon. Basta nihatag ko la advice. Tapos, kung waray man la, okay lang. Nihatag ko man advice sa kuan, pagba-vlog. Tapos, may pala ako i-share sa iyo. Magpasa kayo ng kuan, Avatar World, andito lang. Tapos, sobrang ganda, sobrang, tapos may pala ako ikukuan, sobrang ganda ng Avatar. Tapos, may pala akong sasabihin sa inyo. Kung hindi pa kayo naka-subscribe, subscribe niyo. Tapos, guys, mag-comment kayo kung ano ipa-prank ko sa mga kapatid ko. Kay hindi pa ako nakaisip kung ano. Hindi wala. Hindi ako kasi nakaisip na ipapa-comment ko kung paano ko i-prank aking kapatid na tatlo. Tapos, kung makasuccess kayo sa comment niyo, ako lang magpipili kung ano ang ipa-prank ko. Sige guys, panoorin niyo ang video. Andito lang. Guys, huwag kayong kakalimutan, like, subscribe, click the bell, and comment kayo. Tapos, okay ka na sa akin, basta diri la ka mag-kuan. Bye, guys!